Happy Fiesta ng Diyos. Dito po sa Kalantiaw Elementary School sa Project 4, Quezon City. Dito po ang konsulta program ng PhilHealth. Dito po ang libreng gupit. Dito po ang libreng pagkain sa Food Station 1. Sis Lisa, kaway kaway. <laughs> Kaway kaway. 1, 2, 3. Kaway sa Diyos. Kaway kaway bro, sis. Kaway kaway po. Kaway sa Diyos. Dito po yung libreng ice cream, juice, at iba pa.
Okay. Sa tingin ko nagagets ko na kung bakit sobrang haba ng pila sa lechon. Kasi hindi talaga ako fan nito, pero ngayon feel ko magiging fan na ako. Ang sarap niya kasi ang lambot. Tapos, nagko-complement yung crispiness ng balat ng baboy and then ng sabi na nga ba, masarap. Sa unang tingin pa lang, yung sauce niya, ang sarap niya kasi matamis siya, tapos may pagkamaasim, and then parang